Hello, anyong sa inyo? Ah, pagkatapos lang kumain, ayan. Pakita ko sa inyo yung snow. Hello, hello. Napagod ako kakaakyat baba, Diyos ko. Galing akong second floor. Akyat na naman ako sa first floor at dito naman ako sa underground floor. <laughs> Nakaakyat akyat baba ko, akyat baba. Naiwan ko yung bag ko, kukunin ko yung baba ko dito sa underground. Ayan. Dito ko kanina. Ilang beses akong tinawag, visit na yan. Tinawag para pagalitan, visit. <laughs> Kasi hindi na ako nakabalik. Naiwan na dito yung mga gamit ko sa ilalim. Dati sa to siya dito dati. Ngayon ginawa na ng tambakan. Tapos ni, ni Binoni sa Ikongjang. Bumalik na naman sila dito. Andun sa loob ngayon ng Sachul. <clears throat> Dito sa loob. Ayan. Dito sa underground. Aray ko, ang tigas ng ano nila dito. Ng pinto. Ay. Ayan. Dito ako kanina. Tcharam! Dito ako kanina. Nagkumsa. Ayan yung kinukumsa namin kanina. <clears throat> Asa na yung ano ko? Janggap ko nawala. Kaya <laughs> yung pinakamalakasang bag ko na iwan. Ayan. Bag ng social. Plastic bag. All around bag yan. Di ba? Ay, nako. Ang lamig. Nabwisit ako kanina. Hindi nga lang ako nakapag-break ng ten minutes. Kakatawag, akyat, baba. Pagka akyat, baba. Pagka baba, tinawag na naman akyat. Kakadating ko lang. Ay, go. Yung snow na tunaw na. Kumpara kaninang umaga. Grabe. Pakita ko mamaya ha. Yung kaninang umaga. Sobrang dami ng snow. Ayun. Tunaw na siya. Dito ba naman ako mag-akyat baba? Eh, pag ganitong patunaw ng snow, sobrang, <clears throat> sobrang tawag dito? Slidey, slippery, slidey. <laughs> Sana all slidey. Sobrang slippery yung daan or madulas siya rin. Ayan yung ano, oh, falls ni Sajang na nagyelo na. Ay, oh, di ba dati doon ako sa pinakataas, second floor. Ngayon dito naman ako sa first floor. Dito sa dati kong building, pero sa likod. Ay, nako. Kakakain mo lang, tunaw na agad yung kinain mo, kakaakyat. Punta tayo doon sa aking ano, check natin yung dating tulugan. Ayan. Dito yung dating tulugan namin. Kaya lang, ang hirap na daanan kasi tinambakan na siya dito, oh. Meron din namang isa doon sa tapat ng pinto, pero ayoko doon maraming tao. Ito din pinto din to. Kaya lang, ang dami nang nakabara doon na jepo. Kaya, ay, hindi mabuksan. Nagbara, hindi siya mabuksan. Gusto ko sana dito kasi pag mag-isa ka dito, pwede akong mag... Ay, ang hirap pumasok. Maganda kasi pag mag-isa dito.
Pwede akong mag-ingay dito kasi ako lang mag-isa. Doon kasi mamaya dadating si Uni. Hindi ako makapag-ingay. Dahil dito hindi ako makadaan. Nakabara siya. Ayan. Ano? Paano ako papasok? Kailangan siyang tanggalin para makapasok. Tanggalin ko kaya. Tinry ko siyang buhatin. In fairness, ang bigat. Hindi mabuhat. Bakal. Ito din mabigat. Eh, Diyos ko. Maganda sana sa loob. Tsaka may refrigerator. May ref sa loob. Dati namin tulitan. Ayan. Merong isang ref. Tsaka yun, pasilip ko sa inyo. Maganda sana dito magmuni-muni. Hindi, doon sa tapat may daan. May isang daan pala doon sa tapat. Tingnan ko nga. <clears throat> Alam ko may isang daan pa pala to doon. Yun nga lang kung hindi siya binarahan. Meron siyang pinto doon sa pinakadulo. Teka lang, check natin. Yun, may daan pala siya doon sa pinakadulo. Dito. Yan. Ito, may daan siya dito sa dulo. Ego. Ano ba? May tao pala yata dito. Saan yung switch? Ayan. Nasaan yung heater? Meron naman pala eh. Ba't ayaw na sira na yata? Ay, ito yung heater. Okay. Tapos yung ref. Ayan. Ay, ang dumi. Wala yatang naglilinis na dito. Ayan. Pero baka bukas na ako magtambay dito. Magdala ko ng higaan ko, pati panlinis. Maganda kasi pag mag-isa lang, doon kasi papasok na si Uni mamaya. Hindi ako pwedeng mag bla bla bla. Bye bye, yun lang.